Isang low pressure area ang namataan sa Northern Luzon. Alamin natin kung magiging ganap itong bagyo mula kay PAGASA Weather Specialist Veronica Torres.
Magandang araw sa inyo, pati na rin sa ating mga taga-subaybay. Sa kasalukuyan ay minomonitor tayong low pressure area sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility at ito ay nasa layong 895 kilometers east-northeast na extreme northern Luzon. Samantalang southwest monsoon o habagat patuloy epekto sa Mindanao area. Asahan naman natin sa may Batanes at Babuyan Island yung maulap na papawirin, may mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkidlat at pagkulog. Dahil yan sa trough extension ng low pressure area. Sa Zamboanga Peninsula, BARMM, Soccsksargen, Misamis Occidental, Lanao del Norte at Bukidnon, asahan naman natin yung maulap na papawirin na may mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkidlat at pagkulog dahil naman sa southwest monsoon. Sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa, partly cloudy to cloudy skies na may mga isolated rain showers or thunderstorm asahan natin. Wala naman tayong nakataas na gale warning sa kahit na anong baybayin ng ating bansa. Yung low pressure area na na-monitor natin, mababa rin yung chance na maging bagyo in the next 24 to 48 hours. At yan muna ang latest mula sa PAGASA Weather Forecasting Center, Veronica Torres.
Maraming salamat, PAGASA Weather Specialist Veronica Torres.